Mga kaibigan, magandang hapon o gabi o umaga sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan, kamusta na kayo dyan, mga kababayan? Ay, nako, kung nasan man kayo ngayon, nasa Europe po ba kayo? Ha? O naman sa Asia o sa Middle East, ha? Ako si Lan, ha? Ang inyong hashtag WokwithLan, ang voice ng Pinoy youth at O F Ws na hindi na kaya ng mga kwento ng korupsyon na parang telenovela, ah, na walang wakas. Oy, imagine niyo ha, nakakapagod, ha, nakakapagod, ah, nagpapakapagod kayo diyan sa ibang bansa, ha, patulad ng sa U A E, nagsisend ng remittances para sa pamilya sa Quezon City o Davao. Tapos biglang baha because, because ghost uh, flood projects na nagkakahalaga ng isang trilyong piso na nawala sa bulsa ng mga buhaya sa Kongreso at Malacanang, no? Nakakakilabot, di ba? Parang yung meme na Philippines where money disappears faster than your signal sa M R T, mga kaibigan. Okay. Ngayon, ha, ngayong September twenty twenty, uh, September twenty-one, twenty twenty-five, habang nagaganap ang Trillion Peso March sa Luneta at EDSA na sinasalihan ng libo-libong youth at O F Ws worldwide. At tayo'y magdi-discuss ng malalim ang kontrobersiya ng flood control projects, ha? Yung one hundred eighteen billion pesos na nawala from twenty twenty-three to twenty twenty-five. Ayon sa Finance Secretary Ralph Recto, bakit nangyari ito? Sino ang dapat panagutin, ha? Marcos ba? Kailan pa, ha? <coughs> Okay, si Pangulong Marcos ba ang dapat nating panagutin, ha? O ang mga congressmen o pareho? We will break it down with fact-based, with satire para hindi boring at balance para credible, mga kaibigan. Okay, para sa inyo ha, sa United States, Canada, Australia, U K, Italy, ah, U A E, Hong Kong, Japan, Saudi Arabia, Singapore. Ito'y para sa remittances nyo na nawawala sa baha. Kung nakaka-relate ka, ah, like na, subscribe na ha, kay hashtag WokwithLan para sa weekly takes na witty at hard-hitting. Comment down below. Panagutin si B B ha, B B M at share sa mga O F W groups ha, sa Facebook at para sa super thanks.
Isend nyo from abroad. Lahat pupunta, papupunta sa content na nag-, magpapabago sa bayan natin mga kaibigan. Tara, simulan na natin. Okay. Ayan, mga youth sa Metro Manila, sa Angeles City, Cebu o abroad sa Doha, Qatar. Alam nyo ba, after the deadly floods nitong twenty twenty-five, inexpose ni President Marcos mismo sa SONA niya ang mga ghost projects, no? Ayon sa, ah, ayon sa A P News, ha, at Reuters, ha, substandard canals, non-existent dikes, lahat funded ng three hundred billion pesos, ah, sa twenty twenty-five budget. Pero nawala sa kickbacks, ah, ng contractors like Discaya family <coughs> na may twenty-eight luxury cars na imbestigahan ng customs. Oh, parang horror movie. The Ghost of Pork Barrel Returns, ay starring congressmen na nag-i-insert ng project sa district nila para sa twenty twenty-five elections. Ay, isipin nyo ha, si Juan, isang O F W sa Riyadh, Saudi Arabia, nagpadala ng five hundred dollars monthly para sa bahay sa Caloocan, pero baha pa rin ha, because yung flood control sa kanyang barangay goes. Sabi ng H W, H R W World Report twenty twenty-five, political violence at corruption tumaa-, tumaas, no? Ahead of midterms with three hundred thirty-two killings linked to drug wars at local feuds, ha? Pro-Marcos side, uh, says, uh, he's pushing independent commission I C I na mag-iimbestiga, ha, ng sampung taon, ten years back, including Duterte era. Pero bakit ngayon lang? At bakit allies niya like Speaker Romualdez implicated? Hindi naman iniimbestigahan. Nako po, nakuha niyo po ba? Bakit hindi si Speaker Martin Romualdez, dating Speaker Martin Romualdez, bakit, bakit pinapauwi si Zaldy Co? Tama naman, pauwiin. Pero umpisahan natin yan. Saan ba nanggaling yung funds? Saan ba nanggaling? Di ba nagmula po yan sa Pangulo ng Pilipinas? <clears throat> Tapos ibinababa po yan sa House of Representatives. Ah, pagkatapos po dyan, tata-, pagkatapos ng, sa House of Representatives, tatalakayin po dyan sa, sa Senado. Pagkatapos po sa Senado, magkakaroon po sila ng BICAM. Ah, pagka okay na po sa Bicameral Committee, ah, dadalhin na po yan sa Pangulo ng Pilipinas para po pirmahan. Di po ba? Ganun po yon. Kaya lang, itong mga hinayupak na congressmen and women, some of them, ha, nag-i-insert po sila ng kanilang mga proyekto sa kanilang mga district, no? Eh, with the connivance, allegedly, sa mga, um, sa mga, ang tawag doon, sa mga, ah, district engineers nila na hinawakan nila na sila rin po ang nag-appoint, uh, nagpa-appoint sa kanila, di po ba? Parang ganun po. Ah, kasi pag kunwari hindi, eh, lalo na lalo na kung member ka ng, ah, ah, ng, um, tawag doon, Hindi Appropriations Commission on Appointments. No, yari na. Yung Department of Public Works and Highway Secretary, talagang iaano niya. <laughs> Ah, uh, uh, mag magpapa-appoint ng ano yan, ng isang uh, isang district engineer na kapanalig ng congressman na yan. Di po ba? Napakasakit po ng ganun. Eh, hirap po eh. Talaga pong, kaya po dapat ano tayo, no? Ngayon, oh, yung twenty twenty-five budget, ayan po ang pinakakurap na budget sa buong Pilipinas, ano, mga nagkaraang, nagdaang taon, no, sa panahon po ni Pangulong Bongbong Marcos. Yan, yung twenty twenty-five budget controversies, ha, despite Supreme Court ban sa pork noong twenty thirteen, nag-appear ulit via congressional insertions. Biruin mo ha, two hundred forty-one billion pesos na iniligay para sa mga local projects, mostly sa election districts. Si Speaker Martin Romualdez, pinsang buo yan ni B B M, ha? Resign amid probes, ha? Pork barrel, more like pork barrel of laughs, laughing all the way to the bank. Yakoy, nako talaga. Katulad, kasama pa yung dating uh, dep- senior deputy speaker ah, na nakatira dyan sa Pampanga, na may, ewan ko. <coughs> Si Maria, millennial sa Baguio City, nag-volunteer sa anti-corruption rally. Sabi niya, labor rights natin ha, walang trabaho because infrastructure goes. Uh, Marcos admin cut confidential funds by eleven percent. Good move versus Sara Duterte's impeachment for misuse. Uh, budget cuts ha, sa education at health, anti-poverty programs slash for infra na hindi umubra. Ah, parang Indonesia's scandals ha. Pero tayo, ah, scandal fatigue na ayon sa De La Salle Prof, no? Okay. Oh, sabi ng congressman, mga congressman, this is for the people. Oh, sabi ng wallet, thanks for the tip. <laughs> Ha ha ha. Para sa mga O F W sa Kuwait o Oman, remittances nyo fund for this mess, mga kaibigan. Etong mga kabataan na ito, no? Hindi ko naman, hindi naman ako nag-aano, no? Pero uh, instead of ano, eh ituon nyo na lang ang pansin nyo sa mga pag-aaral nyo, no? Pero uh, dapat nakikialam din kayo. Pero huwag kayong bastos. Yan po ha, kasi yung iba dyan, nag-aano, no, nagtatago sa mga anonymous, anonymous na yan. Okay, talagang, nako po. Ngayon, connect natin sa May twenty twenty, twenty, uh, sa May twenty twenty-eight, no? Ah, election natin. Okay. Oh, talagang mananalo po ang mga Duterte dyan. Ha? Pero nung twenty twenty-five po, di po ba? Mga Duterte allies won six Senate seats. Marcos only six, proxy war for twenty twenty-eight, mga kaibigan. Pero, ah, pero youth voted for reform, no? Chel Diokno, top uh, party list with six point three three percent. <coughs> Ang ano rin po eh, Duterte youth, di ba? Eh kaya lang, napolitika na naman ang, ang mga Duterte pagdating sa ganyan, no? Okay.
Ah, yung mga election po, di ba, where dynasties play musical chairs. Okay, tayo ang audience na nagbabayad ng ticket via taxes. Kaya po kailangan nating magalit, mga kaibigan, kasi nagbabayad naman po tayo ng tax. Si Carlo, ha, Gen Z sa Toronto, Canada, voted absentee. Pero post-election, baha sa pamilya niya sa Imus, Cavite. Remittance ko ha, gone with the flood, no? Okay, Marcos, former China stands good for security. Pero corruption erodes ha, trust, freedom. House notes dynasty dominance. Okay. Oh, um, A I disinformation rampant. Ang dami po niyan. Pro Duterte fix thirty percent of expose. Ay, nako. Para sa inyo, sa South Korea o Vietnam, this affects Pinoy workers abroad. Ano ang susunod sa korupsyon? Okay, vote buying. Better than ghost buying. Sila pa rin ang mananalo, mga ina. Sa Malaysia o Thailand. Subscribe for election recap. Super thanks from, from abroad. Boost us, mga kaibigan. Okay, mga kababayan dyan sa Japan, Hong Kong o Brazil. Tignan natin ha. Okay, S K suspended loans ha, sa, dyan sa South Korea. P C C I fears F D I drop. Ha, top five ghost projects ha. Hindi ba natin kailangan magalit, mga kababayan? Okay, ito na naman po tayo, no? Ay, nako, yung cut sa PhilHealth, oh, Education, Youth Employment App, O F W sa Milan, Italy, nag-struggle sa remittance fees amid peso crash, ha? From scandals, mga kaibigan. Okay, pero parang uh, corruption natin, mga kaibigan, ay systemic na, hindi personal. Kahit ano pa, sino pa iupo mo dyan na speaker, Senate President? Nako, bakit si Tito Sotto ang Senate President? Hindi po ano. Pero systemic, ganyan pa rin po yan. Unless otherwise, meron po tayong reforms, no? Katulad ng anti-dynasty law. Nako po, kahit po si Vico Sotto, eh, dynasty din po yan. Kasi ang tito niya ay Senate President. Nako, dapat kung ano, walang mayor na Sotto. Ha? Tandaan niyo po yan, ha? O, wala, o kung kunwari may mayor na Sotto, walang senador na Sotto. Ganun po. Pero napakalupit dito sa Pilipinas. Alam niyo po ba bakit? Kahit sa Senado, o ilan po ang magkapatid dyan? Magkapatid na Cayetano, magkapatid na Villar, magkapatid na Tulfo, magkapatid na Ejercito Estrada. Nako po, di ba? Yan po ba ang bagong Pilipinas o bagong bulsa? Okay, sa Poland o Israel, comment your story ha, share para sa mga O F Ws natin dyan sa mga sa Guam, mga kaibigan. Okay, focus sa atin. Oh, nagkaroon ng walkout sa U sa U P, no? Ay nako, yung mga pribadong eskwelahan ay gusto rin yatang gayahin yan. Huwag na po kayong gumaya. Ah, maging magalang na lang po kayo. Yan po ang katotohanan dyan. Ah, ah, panoorin nyo itong video na ito ha. Kung nag-aaral ka sa pribadong universidad, ah, hindi mo kailangang sumali. Maging magalang ka na lang sa mga propesor. Ah, maging magalang ka na lang sa mga nakakatanda sa'yo. Okay, yan po ang katotohanan dyan. Okay, sana mapanood mo ito kung sino ka man dyan. Mga kongresista, kayo ba? Prayer din ang ginagawa sa pera. Okay. Oh, Marcos supports peaceful protest. Pero, ah, past admins use violence. Si Lena sa Las Vegas, Nevada, U S A. Organized virtual rally for Calamba, Laguna family. Hindi na tayo magpapaloko sa twenty twenty-eight para sa inyo sa Nigeria o India. Ha? Ay, nako, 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 nako. Ay, Sandro Marcos, matatalo yan. Okay, mga ka-hashtag wokwithLan, flood scandal show korupsyon na lumulunod sa kinabukasan natin. one trillion pesos loss, ha? Goes everywhere. Pero may hope sa youth at O F W voices like yours. Marcos probes good start, pero panagutin lahat including him. From Congress to Palace, hindi na tayo basta magrereklamo. Action na, like sa September twenty-one marches. Para sa inyo sa Pilipinas, U S, Canada, Australia, U K, U A E, Saudi, Italy, i-like, i-subscribe, ah, panagutin ang kurap. Share sa O F W group sa Facebook, TikTok, at Super Thanks. Kahit one dollar from abroad, it fuels content na magbabago ng bayan. O F W remittances ha, versus new laws. Tara, magkaisa para sa bagong Pilipinas na tunay at hindi bagong bulsa para sa mga politiko. Salamat! Ingat at sa hashtag wokwithLan forever, mabuhay ang Pilipinas.